Ang bara?
Ano? Very crispy.
Hmm?
<laughs> Palitin natin, pare.
Hmm?
<laughs> Palitin natin.
Pero buti nakakakuha pa. Nakakabig pa kahit paano. 4. Wala eh. Mahirap na ilay ang barahang yun.
Talo pa.
Baba ng ano, kaya sabi ko, bigay pa niya isa eh. Ang baba nung ganun.
Kung nagkaalas ako, nakapusoy pa ako. Sa pang-alas.
Wala eh. Ang sa ulo. Ito masyado kong layo eh.
Ganun pa rin. Anong meron? Ang daming makukuha.
Tay ka ngayon. Pantay. Sa patay na.
Sayang ito. The please eh.
Naman ang alas talaga. Kakainis. Nawala ng alas. <laughs>
Hindi.
50 na lang, oh. <laughs>
Kainis naman talaga. Wala pang alas eh.
Nawala ng kwenta bigla to.
Ay. Wala pang alas. Alas dos, alas tres tuloy.
Kung nagbigay pa ng cheesecake.
Walang puso yun.
Ganda sana. Okay na ba to? Hindi.
Teka. Parang kuwan.
Check na ako. Inantok ka.
Nabusog ka eh.
<laughs> Pag di pa nabusog si Lance dun eh. Hmm? Huwag mo nang pusuyin.
Sabi.
Iwas pusoy na lang yan.
Dapat doon mo dinala.
Ibig sabihin talo yun.
Hmm?
Aba, ibig sabihin panalo ako.
Oh, nagbiyak din siya. Gusto niya magbiyak.
Panalo.
<laughs> Kahit may alas siya.
Eh, dito nagkakatalo yan minsan eh.
Ano, tama ba ang ano ko? O napusoy mo ko? O pinagsama ko na lang?
Nagbiyak pa rin to. 4 6 4 7. May king, queen, jack, ulo. Ayaw mo.
Anong...
Straight.
Puta na.
Talo to.
Buti na lang.
Nakapusoy to. Panalo lang to.
Panalo lang. Mm.
Dapat, tignan mo ngayon, oh. Nung nagbiyak ako, eh,
Talo to.
50, 50.
talo ko sana siya.
Pusoy eh.
Hindi, talo ko lang.
Oo nga, sukli yan.
Walang pataya.
Ayaw niya eh.
Ah, ayaw palitan.
Bakit ka nag...
Wala nang pantaya. Pagkano, 100.
Naku naman talaga.
Hatiin ko yun.
Sabi ko sa'yo, huwag ka magbibiyak. Kasi nagbiyak na ako eh. Tingnan mo, nung biniyak ko, natalo tuloy ako. Talo pa.
<laughs> Kanina hindi ako nagbiyak. Ngayon ikaw naman nagsawa na sa biyak.
Ang lupit nito mag ano.
Oo nga eh. <laughs>
Kasi nagbibiyak.
<laughs> 7 6 up. Kanina 7 3.
Hindi.
Kaya nakalusot kanina 7 3.
Kung nag-2 to, panalo pa to.
Well, oh. Tapos ang mga kicker niya, Jack, King, Queen.
7.
Pwede naman pang uno yun eh. Sa bagay.
Hindi nga.
Kanya-kanyang ano yan, kutob.
Kanya-kanyang kanyan eh.
Kung nakutob mo yan, yun, nakutob ka ng bangka.
Mahilig siya bumiyak eh. Ng perlas.
Ayun na nga lang ibibiyakin eh. Nagkamali ka pa.
Grabe eh. Natuto rin siya magbiyak eh. Kala ko eh, ako lang ano eh. Sakit ka sa ulo.
Isa pa. Naku. Sayang mo boy.
Isa pa din. Ako po. Yun. Isa pa nga.
Kuha natin. Sayang ng barahang to ah.
Ang ganda nito, sayang.
Sayang.
Dumaplis eh.
Oh, sayang. Oh, lock na sana to eh.
Oo nga to. Ngayon. <laughs>
Di ka mo na.
Lock to, pre. Ganyan, tapos gaganyan yun. Kuha rin pala to. Lock to, pre, ah.
Lock din sana sa akin eh. Kaso kulang ng nag-iba ang 4 eh.
Bulaklak lang yan.
Ano? Gagawin natin. Papusoy pampangka rito. Ingat. Huwag ka na magbiyak. <laughs>
Ang lock nito. Royal.
Sa akin nga rin eh. Kulang na lang 4 eh.
Nasa iyo yung 4 eh. Oh. Una kay Nats.
Tinalo pa ako nito. Tibay din.
Kay Nats yung 4 mo. O, nasa kanya.
Hmm?
Nasa kanya ang 4 ko.
Heart.
Hmm? Straight, straight. Para alas.
Sa akin.
Na kay ano Nats siguro.
Ha?
Ang lakas ng ano, barahan niya, no? Maganda yun.
Talo to.
Panalo ko.
Under pa rin ako sa straight. E 8.
May 8 ko eh.
8.
Ito. Panalo lang din.
Panalo.
Nakapuso ito.
Parang galing ng ano dyan.
Yan ang sumalba sa'yo, yung dalawang tusok na yan eh.
Yung 8 eh. Kung sandaan pre.
Laki yan.
Kung wala yan eh, pusoy ka.
Kung na 8 yun, yari ka doon, TV.
Diba?
Talo ko kung kartong sa ano.
Grabe eh. Sabi niya, panalo na ako lahat sa alas. Wala eh.
<clears throat>
Eh, plus is plus is. <laughs> Sakit sa ulo. <laughs> Straight. Grabe.
Ang ganda ng bara ko. Walang tinalo. Buo lahat.
<laughs> Sobrang ano, sobrang kabado. <laughs> Sana na rin nagkat eh.
Ah. Ang ganda ng bara ko. Walang tinalo. King.
Ay, maganda rin baraha niya eh.
Meron na. Wala tayong magagawa.
Ba't kinuha ko lahat pati taya?
Parang ito mangyayari dito ah. Yun lang.
Para alas ang ulo. Straight ang gitna. Walang nilusot ah.
Tuwan-tuwa ka na nun eh. Alas ba naman ang ulo mo eh.
Hmm. <laughs> Kaya nga, straight pa ang gitna. Sabi panalo to.
Yun pala eh. Wala rin sinabi pala eh.
Wala din eh.
Sakit sa ulo yun ah. Sakit sa ulo yun eh. Hindi ka na pagbigyan.
Ganun na naman.
<laughs> Mali pala.
Sakit ng alas.
Ay, asan ang city? Ano naman talaga?
5 mo na lang. Ay. Alaska pa, Alaska door.
Lagyan natin. Ay, kanto.
Alaska door, Alaska door.
Gagawin natin.
Alaska door, Alaska door.
Ano talaga, hindi pa naglagay ng... Hindi pa talaga naglagay.
Ito na natin to.
Ay, sigurado ko na. Mamadali pa ako dito eh.
Testing natin to.
Baba eh.
Pwede ba yan? <clears throat>
Biyakin mo na yan, pre. Okay na yan, pre. <laughs> Hmm?
Yan na.
Hmm.
Ano bukas?
Sige.
Tagal lang. Tagal naman ito kay Randy eh.
Hmm.
Nagbiyak to. <laughs> Nagbiyak. Puso ano pa, pau pa.
Pau ka, pre.
Ay, baba.
Baligtad. King. <laughs> Doble.
Ang bilis ko na ibaba. Ano ba yan?
90 na ganan.
Eh.
Dos.
Di ba pwede mo lang consideration
Hmm.
Sabi ko sa'yo, nagbiyak to eh.
yun?
Ah.
Hindi.
Hindi siya nagbiyak. Ako
Dapat pala hindi
Wala talaga eh.
nagbiyak ako.
rin ako nagbiyak kanina.
Wala, walang bibiyakin.
Wala siyang bibiyakin.
King. As Queen Jack.
Ay, panalo na ako pre.
Talo to. Talo ka.
Panalo ko.
Ay, two pair.
Bakit?
Panalo din to.
<laughs>
Ba't mabilis ko kasing ano, ibaba? Ano ba yan?
50.
Grabe. Napaw pa yung
Ang bilis kong ano eh.
Pinandali mo kasi pre eh.
Panalo ka sana doon.
panalo.
Oo.
Oo, baka ano mo pa yun,
Panalo ako dun.
Ano ba mo?
mapusoy mo pa yun. Straight.
Under ko sabi.
Straight ako dun.
Ah, hindi, under ka niya.
8 ako eh.
Ha?
8.
Under?
Under ka niya.
Pinipressure naman kasi ako na ano, hinihintay eh.
Pusoy ka pa niya. <laughs>
Ano ko ito mga to.
So, tama naman eh, respect us ka.
Ah.
<laughs>
<coughs>
Ano tawanan?
50.
Tres.
Tandaan nga.
Sa daan.
Bawiin ko yung ano, pagkakamaling yan. Tatagalan ko to.
Hindi ba siya?
Hindi pa pwedeng ganyan.
Hindi, tama din naman siya sa tunay kasi mas mataas naman talaga ang king sa alas.
Kaya nga.
One lang yun eh.
Kaya nga nilagay niya dun eh.
<laughs> Kaya pala nilagay niya doon. Nabaligtad.
Excited talaga eh.
Nabaligtad.
Ano ba yun? Bakit ganun? Anong nangyari dun?
Malas nyo kaya ano eh.
Minamadali nyo nga daw kasi siya.
Si Ryan yun. <laughs>
Tinaob ko pa.
Pinagdadali kasi ni Ryan eh. Oh, i, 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 i,
Jack ka. Ayaw na naman. Ayaw na tuloy. Pati 7 wala. Anong gagawin natin dito?
Bilis mag-ayos itong kulokoy na to ah.
Patay. Patay na.
Washi.
Wala. Wala 7. Walang alas.
Magkakaulo.
1,
Kuha nga lang.
3.
Pero okay na yan. Ilab.
Wala. 4 pairs lang. Wala. Wala lang. Baka makalusot pa eh. Oh.
Sige, ito na lang.
Baka makalusot pa.
Magsigurado tayo.
Talo ko pa nga yan eh.
Mga pusoy, tama ba yan? O sa ano kayo? Sa plus 2 per par queen?
Ano, nakalusot ba yan? Huwag mo pusiin. <laughs>
Tama ba yung diskarte ko? Full straight?
Naalas ako eh.
Paki-comment nga lang.
May alas din siya.
May alas.
Siya, may queen siya ng hayop.
Tama prediction ko. <laughs>
Ah, buti na lang.
Talo bangka.
Muntik ko pa siya matalo eh.
Plus is.
Panalo to. Ito.
Panalo din.
Naku.
Plus is plus is.
Jack 10 siya. Ito lang
Pusoy ka pa nga dun eh. Ay hindi.
Talo lang ako.
May alas.
ang talo.
Oo.
Talo to.
Hindi, no, panalo. Ano ba to?
Bakit?
Talo.
Talo.
Oo.
Wala bang alas yun?
As 10 siya, as queen yun
Queen niya.
As queen ka lang pala ko eh.
eh.
Huwag kang ano.
Okay.
<laughs>
Oh, sige.
Naka.
Bayad mo pre.
Oh, panalo ka lang ha.
Oo.
Ah, tandaan. Ano lang naman ako.
Ako na, 200 ah.
Okay.
Katandaan sa susunod, nasa baba ang alas.
<laughs> Forget respect us. Nasa taas na.
Ang bilis kasi ng mga to.
Sabi mo, wag niyo kasi ako pinagmamadali.
Oo nga eh.
Queen.
<laughs> Natarandam. Ganun pala dapat yan. Paano sa token dapat ginaganon yun eh.
Dali ako dun eh.
Okay lang yan.
Ang daming points dun.
Bawi next life. <laughs> Bawi next life.
Lahat na ng ano dun eh. Boy.
Yan. Ganyan ka na ng ganyan. Yan. Yan.
Sabay ganun.
Yan. Iyan lang.
Yun. At least eh, mag-ulo ka. Nag-ulo nga. Buong buo pa ang ulo. <laughs> May bilog, bilog, bilog. Oh! Ay, naku po. Yan talaga eh. 8.
Kailangan magsikrado si Tulong.
Walang mapuntahan. Pag dito,
6.
ang daming masisira.
Nabuhay.
Di ka pa nagbigay ng isang flower. Sunflower lang eh. Ganda sana to.
Ang gagawin natin dyan? Ah, baka mapamupa ako ulit eh.
Kahit 9.
Malayo pa naman sa ano yan, sa puso niya.
Sige na to. Oh, okay na. Eh.
Pluses, pluses.
Bakit talo ko dyan, bre?
Hmm?
Sa pluses, pluses?
Hindi pa naman.
Ay, naku po.
Hmm?
Straight. Biyak.
Ba?
Pluses din. Tibay.
Ah.
Straight.
Naku po, nakalusot.
Talo to.
Talo lang. Two pair siya sa gitna.
Panalo to.
Panalo yan sa akin.
Panalo din to.
Ano ba yan?
50 landa.
Sandali. Ano, ayaw mo magtaya? Tayaan kita.
Hindi, magtataya ako.
Para makabawi ako.
150.
Hmm.
<laughs> Mabawi.
Gusto mo makabawi? Dito, dito. Boss.
Tanungin niyo na, pwede ba to, pre?
O sige.
150? Ang dos daw yung isa.
Pupusuyin natin para bawi naman.
Taasan mo na yung tano mo, kuya.
King.
Nandun na oh.
At least 200 na.
Nilagay ko doon yung isa.
Bakit wala ka pang pambayad? Sakto yun, no?
Hindi.
300 kung napusoy ka.
Hindi, ano
Tumaya na.
Hayaan mo na siya.
na.
Tumaya na siya dito eh.
Tinaya ko na nga eh. Pag nag-ano eh.
Huwag mo masyadong ano yun, baka himatayin.
May sukli pa akong ano eh. Bayad pa ako ng ano dito eh.
<laughs> Paglalakad ka di oras, wala kang taxi.
May pamasahe ko pa yung 100.
<laughs>
Nagtira lang ako ng 100 ng pamasahe.
Lalakad ka di oras. <laughs>
Ako po. Ito, patagalin natin to. Yan na. Nag-lock pa.
Yun lang.
Isa pa. Ayaw. Ayaw talaga eh, oh. Puros bilog-bilogan eh. Sa pambilog.
Hindi lumabas.
Ano naman talaga, patusok pa eh.
Iba yung tusok yata yan.
Oo nga eh. Ayan talaga, ano, wala pa 9.
Grabe.
Gandang baraha natin, Dante.
Ganun. Tama lang pala ang pagbigay ko sa iyo dyan. Hindi ako nagkamali.
<laughs>
Nahirapan tuloy.
Nakabawi ka na.
Buti na lang eh. Meron pa akong ano doon. Kung hindi eh, patay.
Eh, na lang talaga eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Wala, apat-apat lang. Ganito. Ano boss? Stress too much?
Hmm?
<laughs> Stress too much? <laughs> Nya ka.
Sige na, huwag na mapusoy.
Sabay ganun.
Baka nasa taas na naman yung alas mo, ha?
Wala, kulang. Wala 9. Walang king.
Bigyan ka namin ng extra baraha para makompleto yan.
Wala pang tres. Kung may tres, may 9 sana eh. Pusoy ang bangka eh.
Lapag mo na kuya, open mo na yan. Yan.
Sabi na. Hindi mo siya mahuhuli doon.
Full.
Butaw na naman.
Full butaw.
Oo nga eh. Wala namang ano, walang king. Walang tres.
Na kay boss ang king.
Tatlo, naka-full siya. Ay, hindi, sinislight niya lang. Full sa.
Puldos. Ah! Talo pa tayo para lang sa niya.
Talo lahat.
Ay, ay, ay.
Ay!
Walang napusoy.
Buti na lang hindi ako napusoy.
Hmm?
Bye. Pa yun.
Grabe ka, biglang wala. <laughs>